Langga, ti kinalan ko pa magkaon rebes ko para mangin special ko sa imo. God bless you.
Con to teen moco. What does that mean?
Unsa na imong ginabuhat, brother?
Aalamin natin kung ito ba ay bug or oten.
If you can say I miss you, say tang ina mo.
Tang ino.
Tang ina mo.
Tang ina Mo.
Yeah, that's it. Say I miss you.
Tang ina mo. Gaguga.
What if?
Mubalik ang Ginoo niya, naglulo ka, maluwas ka ka.
Wa na, nag lulu na!
Hala, nag lulu.
Unsa na imong ginabuhat, brother?
Nagkuha kog mga sinina nako.
Ayaw paglulo. Unsa na imong ginabuhat, brother? Unsa na imong ginabuhat, brother?
Ang lat kong mahakam na.
Aalamin natin kung ito ba ay bug or oten.
Ang unang Valentine skin ng 2017 ay si Layla at si Clint.
Kung iniwan ka, eh di tanggapin mo.
Sinundan naman ni Alucard at Mia noong 2018.
Ano ka lang? Akin ka lang.
2019 naman si Gusion at Leslie.
Salamat Junjun Lancelot. Niligtas mo ang buhay ko.
Pogi!
At ang sumunod na dito ay ang skin noong 2023 na Claude at Fanny.
Di ko kagaway kagote!
At alam niyo ba na nagkaroon pa ng rumors na magkakaroon dapat ng Valentine skin etong si Vale at Valir?
Hala, si kuya, nag lulu napod.
Watod ma!
Ma, si kuya, nag lulu napod.
Watod ma, nag-Facebook na ko ma.
What if?
Mubalik ang Ginoo niya, naglulo ka, maluwas ka ka.
Kalod di mo eh.
Wa na, nag lulu na!
Alangan kay kato mga 60-60 na ako ba? Mag-TikTok unta ko.
Unsa na imong ginabuhat, brother? Unsa na imong ginabuhat, brother?
Aalamin natin kung ito ba ay bug or
Lulu.
Ang online sugal ay nakaka-addict yan. Di lahat kinikita mo na galing sa sugal. At kung magsugal ka wala mapupuntahan yung pera mo. Sa huli talo ka pa rin. Kung gusto mong yumaman huwag kang magsugal. Ang kailangan mo kung paano mo i-manage yung pera mo.